Rita Daniela, idinemanda ang aktor na si Archie Alemania. Naghain ng reklamo ng acts of lasciviousness ang aktres na si Rita Daniela laban sa aktor na si Archie Alemania noong October 30. Sa kanyang reklamo na isinampa sa Bacoor City Prosecutor's Office, sinabi ni Rita na paulit-ulit siyang hinalikan at hinahawakan ni Archie. Ani Rita, naganap ang mga ito noong nakaraang buwan makaraang kapwa sila dumalo ni Archie sa isang party. Hinintuan umano siya ni Archie na sakay ng puting van at inalok na sumabay na lang pauwi. Tumanggi ang aktres pero dahil sa pangungumbinsi ay tinanggap na rin niya ang alok ng aktor. Habang nasa biyahe ay ipinatong umano ni Archie ang kamay niya sa balikat ni Rita saka hinaplos ang leeg nito. Agad namang tinanggal ng aktres ang kamay ni Archie at sinabing tumigil ito. Pagdating sa kanyang bahay, kwento ni Rita, hinawakan ni Archie ang kanyang kamay bago nanghingi ng halik. Huminto lang si Archie nang sinabi ni Rita na isusumbong niya ito sa misis ng aktor. Pero hindi natinag si Archie at ilang beses na hinalikan si Rita. Nakawala lang ang aktres nang maitulak niya ang aktor. Bagamat nakababa ng sasakyan, hindi agad nakalayo ang aktres dahil nahawakan ni Archie ang bag niya at hinila siya palapit dito. Dagdag ng aktres, niyakap siya ni Archie at kinalabit. Umiyak nang nagpumiglas ang aktres bago tuluyang nakawala sa pagkakayakap ng aktor. Makaraan ang insidente ay nag-message si Rita kay Archie para kumprontahin sa ginawa nito. Humingi naman ng paumanhin ang aktor at sinabing lasing lang siya. That being a public figure, a contractual artist with a reputation to protect. It is very difficult for me to file the instant case, but the trauma I was and am experiencing brought about by the incident gave me courage to face the consequences and file the instant case against the respondent, pahayag ni Rita sa reklamo. Sa gitna ng lumalabas na balita, si Rita ay nakaranas ng victim blaming mula sa ilang netizen na nagtatanong kung bakit siya pumayag na ihatid siya ni Archie Alemania sa kanilang bahay kahit alam niyang ito ay lasing at nakapag-book na siya ng taxi. Itinampok din ang isyu nito sa kanyang abogado, si Attorney Maggie Abraham Garduque, bilang bahagi ng depensa ni Rita. Ayon sa mga nakalap na impormasyon, nakasaad sa sworn affidavit ni Rita na noong gabing iyon, inakala niyang bumalik na sa kanyang maayos na estado si Archie at muling naging parang nakatatandang kapatid na maaari siyang ihatid ng ligtas. Samantala, naganap ang lahat ng ito nang umattend siya sa pa-Thanksgiving party ni Bea Alonzo last September. Magkakasama sa Kapuso series na Widow's War sina Archie, Rita at Bea. Hindi na raw sana siya pupunta sa naturang event dahil nasa ospital ang kanyang nanay. Hindi lang daw siya makatanggi sa imbitasyon ni Bea. Samantala, nag-issue na rin ng official statement ang Sparkle Artist Center hinggil sa nangyari kay Rita.
We at Sparkle GMA Artist Center are committed to ensuring a safe and respectful environment for everyone. Regarding the recent incident involving Rita Daniela and Archie Alemania, we have listened to both sides of the story over the past weeks. We believe this matter should be addressed in the proper forum, and we encourage both parties to engage in a dialogue to resolve this issue fairly. We remain dedicated to supporting our artists and ensuring their well-being. We trust that this process will lead to constructive resolution. Thank you for your understanding and support.